Mm, B B M, alam mo na ha kung saan napunta ang pera ngayon. Ayan, mm. Ayan o. Saing ako. Kasi may parating akong bisita. Special na mga bisita. Darating ngayon dito. Salang ko. Tapos lalabas ako. Bibili ako ng ulam. Kasi walang laman yung ref ng anak ko. Kawawa naman. <laughs> Eh, kadarating ko lang dito sa Maynilang kay Ganda. Diba? So, sinusukat. Mm, para no sakto ang tubig kasi pangit pag malambot. Nga lang, di ko alam kung maganda to. Puti muna ang sinaing ko. Kasi baka hindi sila kumakain ng brown rice kasi ang kanin ng anak ko rito, brown rice. Salang na natin. Yan, sasalang na natin. Tapos, lalabas ako, bibili ako ng ulam. Para pagdating nila, pagdating ko, luto na rin yung kanin. Pagdating nila, luto na rin yung kanin. May susi naman yung, may susi naman yung mga ano, pamilya kong pupunta rito. Binigyan ko sila ng susi. May susi yung pamangkin ko. Mama, malengke ako! Bibili ako ng ulam kasi wala naman yung ref ng anak ko. O, diba? Walang ka-ulam-ulam. Ubos. Di pa siya namamalengke kasi ang pamalengke niya dapat sa linggo pa. Pero ngayon, nandito ako. Ako na mamimili. Diba? Mamimili tayo. May dala na ako ng eco bag. Kasi dito, dapat may eco bag ka para mabilis. Hindi. Magji-jeep lang tayo kaya maglalakad. Kabang tayo ng jeep. Abang tayo ng jeep. Jeep tayo. Ha? Hindi na ako makakabidyo doon.
Ano?
Kain tayo ng jeep.
Oo, may promo yan. Yung sa isang, isang daan, limang piso.
Hangin.
Oh, isa,
Ah. Isang, isang libo.
thirteen na pala ang pamasahe. Minimum dito, thirteen.
Kaya akala mo,
ay hindi na
Ops, S M.
oo.
Kasi obligado ka talagang
Eh, minsan nakakatawa
Ay, baba. Ay, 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 ay. <laughs> Pababa na tayo. Dito na tayo sa S M. Bili tayo ng pagkain ng aking mga bisita. O, diba? Forma ko. Naka-short, naka-tsinelas. Ganyan lang. Di ba pala bukas? Oras magbubukas to. Kala ko alas diyes na nga ako umalis. Alas diyes. Alas diyes na eh. Bakit sarado pa? Sarado pa. Di pa ako naligo eh. Tapos mag, maglinis, magsaing. Tumakbo na ako dito sa S M.
Upo muna tayo dito kasi sarado pa yung S M. ten o'clock pa, eh, nine fifty pa lang. Akala ko kasi traffic. Akala ko lang. Ah, mga maling akala. Dito, dito ako sa S M. Nakaupo. Nakaupo. Hintayin ko lang magbukas. Kasi kailangan ko bumili ng pang-ulam. Saka pangkain ng anak ko. Wala nang laman yung ref niya. Ang forma ni Asyang. Ayan o. Tapos may... Kaya magbukas. Ayun na, nagbukas na. Ah, nagpapapasok na. Ano na yata yung mga senior. Ayun na, pagpapasok na. Pasok na, Kets. Dito na, Kets. Unahin muna natin yung ano, grocery. Kasi nga walang kape yung ano, baka sabihin, ba, may bahay kami, walang kape. Bahay namin walang kape. Kaya unahin ko muna ang grocery. Grocery muna po ako. Bili pati ng ulam. Di ba? Ang itsura ko, Diyos ko. Amoy Clorox pati. Hilamos lang, tsaka toothbrush. Okay, dito na tayo sa loob. Yan, diyan na tayo sa loob. Mag-grocery muna tayo. Ito na, namimili na tayo. Ayan o. Yan pala nakuha ko, Clorox at saka tissue. Yan, ang mga pinamili ko. Nakikita mo na. Hmm, hindi, kung saan nga sana abutin to. Yan, tinapay. Ops. Yan. Kulang yung box ko. Magpapabox ako. Ay, ayan pala. Dami na. Nakita mo na. Ayan o. Oh. Ayan, nakita mo na. Mga pinamili ko. Pang one month mo yan. Pang one month. Mm, Chooks to go sa Virac. Chooks to go rin dito sa Manila. Bumili pati ako ng cake kasi darating ang aking mga apo. Apo ng aking ate. Ah, uuwi na ako. Ayan o. Pauwi na ako. Ang itsura ko. Gatgatulak ako. Manginti udo ko. <laughs> Diyos ko. Sasabihin na namin yan, bastos. Mm. Naihi na kasi ako. Naihi na akets. Taxi na tayo. Ayan na oh. Ulam na ako tsaka ano. Ano ba yun? Mm, pagod. Pauwi na ako.
Dito na ako. Ay. Oh, diba, buhat mo. Gastos mo, buhat mo. Ganun yon. Gastos mo, pamalengke mo. Ito na lang po, Manong. Opo. Diba, tinulungan ako ni Manong. Mm. Ay. Hindi na, hindi na. Dito lang ako.
Saan po?
Eto, yan lang, oh. Sa
Sabi ng concern sa ano, yung may water leak? Aircon?
water, ano?
Water leak po ng aircon?
Oo, ayan dyan, oh.
Saan nila leak, ma'am?
Ha?
Kumakatok ko kanina eh.
Ah, wala ako eh.
Opo eh.
Eto, yun dito. Sira na naman yung aircon ko.
Ah, yung aircon yung nag-leak, ma'am.
<coughs> Hindi. Nanggagaling dyan. Ayan, tignan mo naman, oh. Diyan nanggagaling. Parehas yan, tumutulo yan. Mada- Pag nagbukas na sila, itong aircon ko, dalawang beses ko na pinagawa.
Hmm.
Kagagawa lang yan, nasira na naman dahil kum- kumuhos ang tubig.
Ang, uh, ang expected namin, ang ano na...
Yan, ang aking mga pinamili. Ay! Ay, nalaglag pa yung pang-ulam namin. Hmm. Ano to, ah, uh, konsumo ng anak ko ng dalawang linggo. Ay, dalawang linggo isang buwan.
Advice ko na ma'am, C O I C, pag ano puntahin ko rito.
Oh. Okay, sige.
Yung concern niyo po, sabihin ko po sa kanya.
Oo, actually, nagreklamo na ako dun sa ano, sa admin.
Yes po ma'am, bali tinawag na po kanina, kami kanina ng admin na ano, regarding nga po sa concern niyo.
Oo. Thank you.
Sige po, sige po.
Ah, may karne na, may hotdog na. <laughs> Ay. Ito. Oh, di ba? Yan, may laman na ang ref ng anak ko. Oh. Mamayang gabi magtotogi kami. Ayan, ang laman ng ref ng anak ko ngayon. Oh, di ba? Mm, B B M, alam mo na ha kung saan napunta ang pera ngayon. Ayan, mm. Ayan o. Oh. Oops. Pinamili ko yung kapatid mo, P B M, ha. Alam mo na kung saan napunta yung pera. Ayan. Puno-puno lahat yung P B M, oh. Dito, konti lang, mga kapilang. Oh, alam mo na P B M, ayan, oh, oh. Pagkain namin yan, mga ano. Ayan, P B M, ha. Pakahanapan mo ako ng pera. Ayan na yung pera, nandyan na. <laughs> Ito, bibingka. Bibingka. Merienda namin. Diba? Tapos, This is Puto Bongbong. Puto Bongbong itech. Puto Bongbong. Mm, tapos ito, Chooks to Go. Dami, no? Oh, hanggang bukas na namin kasi yan eh. <laughs> Bubusugin ko yung anak ko, no? Pizza, bibingka, tapos puto bongbong, Chooks to Go, liempo, at saka dalawang manok. Tapos ngayon, tong, tong nyug, lalagay muna natin sa ref kasi baka masira. Dito lang natin. Yan, oh, di ba?